Ngayong araw at maghanap tayo ng mapupusuan na bibigyan natin ng 1,000 pesos at konting grocery. Tara guys, rides na tayo. Guys, bago natin umpisahan yung ating video, shout out nga pala sa laging nanonood sa atin si Ma'am Lynn at si Renny Ladricap. Maraming salamat guys. Tay, ano yan, nilalako nyo? Nilalako nyo? Saan kayo papunta?
Uwi na.
Win. Bikeyahero, vlogger ako.
Ah,
Oo, okay lang ba may pagkwentuhan saglit?
sige po.
Okay lang ba nakakamera ako?
<laughs> Sige lang po.
<laughs> Hindi, sa totoo lang nag-iikot lang talaga ako eh. Ito tay, regalo ko sa inyo.
Ano po yan?
Ito ba? Tanggapin niya sana.
Salamat po.
Oo.
Tagal po kayo nagbablog.
Oo, kung sana pad pa rin ng bike bago pumasok ng trabaho.
Ah, ibig sabihin, umiikot kayo talaga.
Oo.
Ah, ganun po ba?
Oo.
Salamat po ng marami. Taga saan po kayo?
Tiga,
Taga saan po kayo?
ako?
Opo.
Tiga dyan lang. Malapit lang ako rito. Sa Katatay.
Taga Malugay kayo?
Bigas. Hindi. Na, mukha ba akong tiga Malugay? <laughs> Dikit lang ako ng Paranaque.
Dami naman.
Hindi. Sige lang.
Bakit madami naman?
Hindi, ano talaga yan? Ginagawa namin talaga yan.
Ah, sige po.
Oo.
Salamat ng marami.
Mm. Ano yan, lako nyo? Maghapon kayo nagtitinda?
Opo, kaya lang matumal ngayon.
Bakit naman?
Eh, may araw naman talagang matumal, may araw naman na mabili.
Bagay. Dati rin kasi may vendor sa kalsada eh. Pero yung sa amin kasi dati, housing na cellphone. Pero nag-strict na lang ako sa trabaho. Kasi mas maganda yung strict sa trabaho eh. Oops. Para sa inyo. Sana tanggapin niyo tay.
Ano pangalan ninyo?
Bikeyahero.
Ha?
Bikeyahero.
Mike?
Bike.
Mike?
Yahero.
Yahero?
Oh, Bikeyahero.
Ah, parang hapon ito ah.
Apo. Ha?
Parang hapon.
<laughs> Hindi naman. Tagalog pa rin yon. Parang pasahero. <laughs> Pero pang bike nga lang. Bikeyahero. Mm. Mabuti may naubos niyo na ibang tinda niyo tay.
Video.
Mm.
Eh, patsamba-tsamba lang.
Ito ginagawa namin lagi-lagi pero Minsan nagbibideo kami, minsan hindi. Pero once a month, binibidyohan namin yung mga ibang pinamimigay namin. Pero yung iba, hindi na namin binibidyohan. Parang na ano lang kasi yun eh, yung na-request ba na, ng isang kaibigan. Kasi lagi namin ginagawa yun ng mga kaibigan ko. Buwan-buwan nagbibigay kami ng bigas, konting grocery. Yan. Pero ito kasi na naghahanap na ako ng mapupusuan na maabutan ko ng konting tulong. Oo. Kasi yung tulong na yan, tulong din sa akin yan eh.
Ah,
Kaya sinasauli ko lang din sa ibang tao. Oo. Pero nakabenta naman kayo, tay.
meron naman po kahit papaano. Siguro, kumita din ng mga 600.
600, ah, pwede na. Oo.
Kung naubos sana, medyo malaki-laki.
Kasi may
Kaya lang, wala, matumal talaga.
matumal, oh. Ano bang nilalako niyo ta? Ah, fish cracker. Saan niyo binibili yan? Sa Pasig?
Hindi po, may kinukuhaan kami dyan.
Ah, meron na rito sa tenement.
Sampaka.
Ah, sa Champaka. Oo.
Kung ganito hanap buhay kasi, may araw talaga na wala.
Mahina, oo. Ah, may totoo naman yan. Oo.
Eh, di naman ako pwedeng mamasukan na. Ano na ako, 55 na
55, oo. Yun nga rin inaala.
paaral pa lang.
Ilan taon na ba yung anak niya, tay?
Yung panganay ko, may trabaho na, kaya lang, hindi namin inaano yung sweldo niya dahil, eh, alam mo na, pagka dumating ang araw na mag-asawa, pinapaipon namin sa kanya.
Ah, oo.
Tapos, sabi namin mag-asawa, kumuha ka ng bahay sa Pag-ibig.
Oo, totoo yun, tay. Opo.
Kaya, huwag mo nang intindihin sa ako yung gastusin dito sa bahay. Basta yung pera mo, kunin mo kasi wala naman kaming pera na itutulong sa'yo kung nag-asawa ka.
Tama naman tayo, opo. Wala naman ano, oo.
Tapos yung sumunod ko, nasa PUP nag-aaral. Mabuti, opo, mabuti na lang nakakuha kami ng scholarship kahit ano.
PUP dito? Scholarship, oo. Maganda. No.
Nakakatulong din ng malaki. Tapos yung bunso ko, grade 12.
Grade 12. Ah, malaki na rin pala ang bunso nyo. At least wala kayong mga <laughs> wala kayong maliit.
Magdi-18 na.
Kasi yun yung mahirap pag may edad na, yung tipong nasa 45 ka patas, meron kang maliliit.
Ay, opo. Grabeng hirap kaya oo.
Oo.
Lalo na mahal ang gatas ngayon.
Totoo nga tayo, mahal ang gatas.
Tapos sa susunod na taon, di mo alam kung maganda o
Pag yung ganitong edad natin na matanda, pag may maliit ka, mahirap, oo. Aasa kasi na rin yun sa kapatid niya eh.
Ay, oo.
Oo. Eh, baka mami, hindi pa paaralin ng kapatid. <laughs>
Ay, wala, sa bagay, yung babae ko, pag siya daw ay nakatapos, siya na daw magpaaral dito sa bunso.
Oo.
Eh, hindi naman ako umasa dahil siyempre may sariling buhay din yun.
Oo nga tayo. Opo.
Dalaga din yun. Kaya nagsisikap din kami mag-asawa na para din sa bunso namin makapag-aral.
Ah, kasi baka mamaya bigla siya mag-asawa ng hindi mo masabi. Oo.
Hindi naman natin masabi ang panahon.
Nga po, tama. <laughs> Ah, ano tayo? Bikeyahero ah.
Salamat ng marami ha.
Maraming salamat tayo ha.
Sana marami pa kayong matulungan.
Sa susunod. Ah, salamat din. Opo. Salamat tayo. Ingat po kayo. Opo.